Istorya Tagalog Horror Stories.
Virtual assistant kami ng husband ko. So madaling araw, laging gising at gutom. Madaling araw kami nagugutom at lagi kaming lumalabas at nagpupunta sa mga bukas na resto at fast food chain. Year 2018, pauwi na kami from our drive-thru. Napadaan kami sa Matina Aplaya, malapit sa may Queensland dito sa Davao. May parte ng kalsada na may mga iilang malalaking puno. 2:30 or 3:30 AM na. Habang nag-uusap kami ng asawa ko, merong puting bagay na nag-appear sa harap namin out of nowhere. Solid po talaga. Kasi makikita mo yung shape nung nag-appear na yon, pero walang muka, walang ulo, parang kortina ang suot. Basta kulay puti lang siya. Sa sobrang lakas ng impact, akala namin ay total wreck ang bumper namin. Kung ano man yun, hindi siya galing sa itaas or nahulog sa puno. Bigla lang siyang nag-appear sa harap namin. Huminto kami bahagya to check the rear view mirror. Wala namang aso, walang kambing or any animals. Wala ding tao na nakahandusay. Kinabahan kami kasi mag-aalas 3 na ng madaling araw. Kumaripas kami ng takbo kasi nga natakot na kami. Worried at the same time kasi yung kotse for sure ay malaki ang damage. Hindi kami makapagsalita o makapag-usap ng husband ko dahil hindi kami sigurado kung ano yon. Pagkadating namin sa parking ng street namin, dali-dali kaming bumaba to check kung merong dugo or any paint transfer or evidence kung ano yung nasagasaan namin. Pero wala talaga. Walang galos ang sasakyan, walang gasgas, walang damage. Simula ngayon ay hindi na kami dumadaan sa lugar na yon kung madaling araw. Hanggang ngayon din ay palaisipan pa rin kung ano ang nangyari sa gabi na yon.
Last 2014, after my husband's operation, nangako ako na sasama ako sa pag-akyat nila sa Mount Banahaw kasi mananampalataya sila ng Inang Banahaw. Knowing and hearing stories about the said mountain, sabi ko, never ako pupunta doon, pero dahil sa nangako ako sa husband ko at sa Mount Banahaw, naniniwala kasi sila na pag nagsabi ka na pupunta ka doon ay kailangan mong tuparin, kaya ayun nga ay sumama ako. Umakyat kami kahit katatapos lang ng bagyo. Mahirap yung daan, tipong sa ugat ka ng puno kakapit. Pero ang ganda ng mga puno, kahit yung ilog ang ganda, at sobrang lamig ng tubig. Nasabihan na ako ng asawa ko na sarilinin ko na lang yung pag-appreciate ko sa mga nakikita ko at huwag magreklamo. Okay naman yung pag-akyat hanggang sa nakarating kami sa campsite. Tinatawag nila yun na Kuweba ng Ama. Kuweba yun pero may gawang bahay dun na hindi tapos. Dun kami nagtayo ng tent. Napunta yung tent namin sa dulo kung saan sinasabi na may mga bata na mapaglaro. Dahil sa hindi naman ako nakakakita ng mga ganon at wala lang sa akin yun. Kumain at natulog na ako dahil sa sobrang pagod. Nauna na akong natulog sa kanila. Sa dulo ako pumwesto para pag may ibang hihiga ay hindi sagabal. Ginising kami ng guide nila ng bandang 1 a.m. para magdasal sa loob ng kuweba. Iniwan din namin yung mga rosaryo na dala namin doon sa gitna ng kuweba na parang altar. Dahil sa nabigla ako ng gising ay dire-diretso lang ako. Madilim yung paligid hanggang sa may nakita akong isang imahe na sobrang liwanag. Paikot-ikot siya sa tabi ko. Una sa likod ng kasama namin sa right side ko hanggang sa lumipat siya sa malapit doon sa altar. Akala ko ay kasama namin yun. Pero iba yung pakiramdam. Ang ganda niya. Parang mahaba ang buhok pero sobrang laki niya. Nakatitig lang ako sa kanya.
Ang sarap sa pakiramdam na tignan siya. Parang mapayapa lang. Nagtataka ako kasi sobrang liwanag niya at parang nakatingin siya sa akin. Figura lang siya ng tao. Walang mukha, pero yung pakiramdam na nakangiti siya sa akin. Hanggang sa biglang niyuko yung ulo ko ng kasama namin. Sa altar daw ako tumingin. Bali mga 2 a.m. Bumalik na kami sa tent na mga 2:30 a.m. Natulog na ulit ako nang bigla akong nanaginip o binangungot. Pero ewan ko dahil gising ako at nadidinig ko yung paligid. Alam ko yung pinag-uusapan nila pero tulog ako sa paningin nila. Isang malaking bulto ng tao naman ang nakita ko na nasa loob ng tent namin. Nakatayo siya sa harapan ko at pilit akong sinasama. Kahit tulog ako, ramdam na ramdam ko yung paghawak niya sa buong katawan ko at pilit akong sinasama. Sinasabi niya sa akin na iniwan na daw ako ng mga kasama ko at sumama na lang daw ako sa kanya. Dasal ako ng dasal at pilit akong gumagalaw, pero hindi talaga ako makagalaw. Hanggang sa nadinig ko yung pinuno ng grupo nila na sabing may nangyayari at sumunod lang ako sa boses niya. Yung malaking tao sa loob ng tent, ginugulo ako at pilit na binabaling sa kanya yung atensyon ko sa paghawak sa katawan ko. Hanggang sa may nadidinig na lang akong tunog ng ibon. Magtataka ka kasi 2:30 o 3 a.m. yun. Palakas ng palakas yung tunog ng ibon at tipong kinakausap yung guide nila at nagsasabi na kumapit lang daw ako at magdasal. Alam nung guide na may nangyayari pero hindi niya alam na ako yung gustong kunin nung itim na malaking lalaki. Habang papalakas ng papalakas yung boses ng lalaki. Hindi Tagalog yung salita niya at hindi ko din alam kung ano pero naiintindihan ko yung sinasabi niya. Papalakas ng papalakas yung tunog ng ibon. Parang nag-aaway sila. Hanggang sa nawala yung itim na lalaki at humina na yung tunog ng ibon. Akala ko ay okay na at magigising na ako. Pero hindi pa pala.
Isang batang itim naman yung sumunod. Pero siya, hindi niya ako gustong isama. Ewan ko ba? Hinihimas niya lang yung ulo ko at nakayuko lang siya sa akin. Himas lang siya ng himas sa ulo ko. Pero ganun ulit yung nangyari. Nadinig ko na naman yung tunog ng ibon. Sobrang lakas at biglang nawala yung bata. Bigla din akong nagising at umiiyak. Nagulat sila pagkabangon ko dahil hinahabol ko yung hininga ko. Sinabi ko kaagad na gising ako kanina pa at may lalaki at bata sa loob ng tent namin at pilit akong kinukuha ng lalaki. Sabi naman ng guide sa akin, ako daw pala yung kanina pa na sinasabi sa kanya na bantayan at gustong kunin. Kinabukasan, nakwento ko yung nangyari sa akin sa iba naming kasama. Kinilabutan ako nang sinabi nila sa akin na kaya daw pala pagbaba ko galing sa kuweba. Pagkatapos namin magdasal ng bandang 1 a.m. ay sobrang liwanag ko daw. Malamang daw kasama ko yung diwata sa kuweba at siya yung ibon na kumakausap dun sa guide namin at tumutulong sa akin para hindi ako makuha ng maitim na lalaki at yung bata. Nagdasal ako at nagpasalamat dahil walang nangyari sa akin. Pababa na kami ng bundok nang biglang para kaming nahirapan at naligaw pa yung iba naming kasama. Yung matandang guide namin, siya yung batikang guide sa Mount Banahaw. Sa likod na lang niya ako pumwesto kasi ay nag-aaway na kami ng asawa ko dahil nahihirapan kami bumaba. Biglang tumigil yung matandang guide at para siyang may kinakausap at nagsabi na yung iba naming kasama sa iba dumaan at buti hindi naligaw. Kaya parang sa iba kami dumaan. Sobrang ganda. May mga malalaking butterfly, grapes at iba't ibang bulaklak yung dinaanan namin pababa, iba sa dinaanan namin paakyat. Nakababa kami ng maayos bago magdilim. Pinadaan ako ng matandang guide sa may tubig para hindi na daw sa akin sumunod yung gustong kumuha sa akin sa itaas. At akala ko ay tapos na. Pauwi na kami at gabi na.
Dahil naiihi na yung iba naming kasama, naisipan na mag-stop over dahil traffic din naman. Nang biglang sumakay na nagmamadali yung isa naming kasamang babae. Akala namin ay okay na. Bigla siyang sumigaw ng sobrang lakas. Sinasapian na pala siya. At nagpapasalin-salin yung sumapi sa kanya sa iba naming kasama sa sasakyan. Kapre daw yung sumasapi sa kanya at galit na galit. Hindi ako pinapatingin sa babaeng sinasapian at baka sa akin naman daw sumapi. Nagdasal lang ako ng nagdasal. Sabi nung guide namin, kaya daw nagagalit ito dahil inihian daw siya nung kasama naming babae. Humingi ng pasensya yung guide namin sa hindi nakikitang nilalang at nakauwi naman kami ng maayos. Hanggang ngayon, hindi pa din mawala sa isip ko yung mga nangyari. Ni sa panaginip ko, hindi ko akalain na mararanasan ko iyon sa Mount Banahaw. Akala ko dati, mga kwento lang. Hindi ko akalain na sa akin pa mismo magpapakita at balak pa akong kunin. Salamat sa Diyos at sa diwata dahil hindi ako nakuha nung itim na lalaki. Sa ngayon, sinasabi nila na balik daw ako pero ayoko na. Tama na yung isang beses at hindi ko na ulit kaya yun at baka kung saan pa ako mapunta.
Istorya Tagalog Horror Stories.